Ngayong araw nga po ay magpapagupit ang aking asawa at sasamahan ko nga po siya sa pagupitan. At ayan po, naglalakad na nga po kami papunta sa aming pupuntahan. At nandito na nga kami sa aming pupuntahan at magpapagupit na nga po si Reden. Kaya lang, marami pa po palang nakapila dito. Ah, ganito po sa Australia, kukunti lang yung mga empleyado nila. Kaya kumukuha po talaga sila ng mga empleyado sa Pilipinas. Marunong nga lang ako maggupit ay mag-a-apply talaga ako dyan. Eh kaso, kahit marunong ka pala maggupit guys, eh kailangan din nila ng certificate. Kailangan mo pa mag-aral ng certificate o kumuha ng certificate para tanggapin ka nila. So, mahirap nga rin talaga dito mag-apply sa Australia. Tanging ano lang, uh, kailangan mo ng uh, sipag at tiyaga. O, ayan nga ang asawa ko, nakipagchismisan na kasi nakita niya ang mga ka-work niya. Nagulat pa nga ako dyan kasi tinawag niya at kinausap niya, eh, hindi naman niya kilala. Ayun pala, mga ka-work niya pala yan. So, yun nga yung pagtapos nilang mag-usap, yun, tinanong ko kung anong pinag-usapan nila kasi hindi ko marinig talaga sa loob kasi sobrang ingay ng blower. At ang sabi nga po ng asawa ko ay tinanong daw niya kung saan daw sila galing, yung mga ka-work niya na Brazilian. At ayun nga daw po, nag-basketball sila. At nagkamustahan lang, yun lang ang sabi ng asawa ko. Ayan nga po, na turn na ng asawa ko. Ayan, napapagupit na siya. So, titingnan natin kung ano yung gupit na gusto niya. So, ayan, nahiya nga po ako dyan kasi <laughs> nakita ko ng, ng barbero. Ayan, lumabas na nga po ako guys kasi dahil matagal-tagal pa yan, dahil alam ko, lagi ko na siyang masasamahan dati, matagal nga rin. Ngayon, ang masasabi ko guys sa gupit nila, base sa mga nakita kong mga nauna, same lang, alam, same lang ang gupit sa Philippines saka dito sa Australia. Pero ang pinagkaiba lang kasi may blower sila. Meron din naman sa Pilipinas, kaya lang hindi ginagamit sa barbershop, sa male. Ang ginagamit lang yung blower sa mga female salon, ganun. Dito kasi sa Australia, ang ginagamitan nila ng blower kahit mga lalaki. At naisipan nga po namin kumain at nagutom kami kasi uh, inaantay namin si Ate Lynn galing sa work. Uh, mag-order na kami ng pagkain. Yan. Papupunta na nga po kami dyan sa Gangnam. Korean food siya guys, kaya makikita nyo na lahat dyan ay mga Korean. Siguro madalang yung mga Australian dyan, kagaya na nakita nyo. Siguro mga nagustuhan din nila yung Gangnam. Kasi ako, masasabi ko, nagustuhan ko rin yung Gangnam. Gangnam yung name ng Korean food.
Kain ulit kami dito. Dar, bagong gupit ah.
Ayan nga guys, nag-order na kami.
How many people?
Kita nyo naman guys na maraming tao kaya talagang masasabi nyo na masarap yung mga pagkain nila.
Smile.
Habang nag-aantay nga kami, tinanong siya ng Tito Bonnie niya kung magkano na yung pera niya. Kasi binibigyan siya ng Tito Bonnie niya ng mga barya-barya. Mga ten dollars, twenty dollars, five dollars. Yung mga... Yan nga po yung sagot niya.
forty-five.
At nakaipon na nga daw siya ng forty-five dollars.
Huh? forty-five ba?
Wow, sana all may dollars. At sa paghahantay nga po namin ay naglaro na nga po ang aking anak. Ayan, nag-enjoy na siya sa paglalaro kaysa na daw kumain.
Kain muna kami dito, guys. Lalaro muna si Reyzel. Smile. Upa.
After thirty minutes nga guys, kakain na nga po kami sa wakas. Ayan, hinahanda na nila yung pagkain namin. Papasalamat kami sa kay, nagpapasalamat kami kay God at di niya kami pinabayaan na makarating dito sa Australia. At ayan, nakakain kami ng masasarap na pagkain dito sa Australia. Ayan, maraming salamat God at salamat din kay Ate Lynn at Kuya Bonnie na sila yung naggabay sa amin dito. Happy eating guys and a happy tummy. At ayan nga guys, tapos na kami kumain. Kita nyo naman simot lahat ng pagkain. <laughs> Ayan. So ayan, happy na naman nga ang tummy namin. Ayan, gabi na nga po dyan at pauwi na kami. At ayan, nakapag-grocery pa si ate. Ayan, dito nga po ang daanan namin pauwi. Maglalakad lang kami.
Yan guys, gabi na dito. Ayan sila oh. Magaganda. Gabi na kami ng uwi. Ayan. Dito yung bahay namin. Ayan. Na. Open the door na. Hazel. <laughs> Hindi ko naman alam mag-open yan. Hindi na kami guys. Bye. Yan. Na kami guys. Bye-bye. See you on the next vlog. Kasi bawal maingay.
Ito na yung bahay natin eh.